Hello? Maganda ba ako? Maganda naman, di ba? <laughs> Hello, maganda ako, promise. O, di ba? Meron akong gagawin ngayon. Kaya lang parang na-feel ko na dapat may kasama ako. Kaya sinama ko kayo, o, di ba? Pero surprise. Halika na.
Pa, pa, pa na kayo. Pa. Pay pa ilaw, pay pa ilaw. Yay! Ilaw! Ilaw namatay.
Grabe! Ano naman tumatanda naman to?
Welcome. D C R B yan. Mary.
Uh, welcome to my network.
Mga viewers, kasi hindi nga. Yan, yan ang mga kinalakihan ko tao. Kaya parang nagmana ako sa kanila. Oo. Pati ako kasi ako rin eh. Madali, mabilis mag-react. Alam niyo na manonood kayo, matutuwa kayo, mapapaiyak kayo, matatawa kayo.
Ayan, dahil hinahanap ka na nila.
She is the face that will open the season two po ng Pira-Pirasong Paraiso. Allow me, please join me in welcoming to Pira-Pirasong Paraiso, the one, the only, the diamond star herself, Miss Maricel Soriano.
Ganda!
Okay! Reaction nice of V T R.
Ang ganda-ganda naman. I'm so ano, touched.
Correct.
Kasi meron itong dialogue si Cookie lagi na sinasabi, clap, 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 yung gano'n. Sabi ko, eh di ha, ha, ha.
True.
Sabi ko sa kanya. Ang sabi niya, ayan, yan ang isasagot mo ha. <laughs> Sabi niya sa akin.
Charlie Dizon and Loisa Andalio. The future drama princesses, or if I may say, the drama princesses of A B S C B N, joining the Diamond Star. All right.
Partner, center muna. Tingin sila sa center.
Hindi pa ba center yan? <laughs> Major? I don't know what's going on. Nasa, sta- nasa starstruck ako. Para sila magkakaedad lang. Look at them. Oh. Miss Tessa Mauricio, thank you. Who else?
One, two, three.
The one, the only, the Diamond Star herself, Miss Maricel Soriano.
Ang una kong tinanong, sinong bida dito? Sabi nila si Paulo. Ay, gusto ko yun. Okay, ah, pakinggan ko na kung anong gagawin natin, anong role. Ganun lang. Kasi nakatrabaho ko na si Paulo and he's very professional. Ang galing-galing kasi nitong batang to eh.
Sobra.
Oh, wow, ang ganda ng storya. Ang daming twists. Kailangan on your toes tayo dito. I love ako talaga ni Deo. Hindi niya ako nakakalimutan. Thank you very much for remembering me. <laughs> Excited ako dahil ang gagawin ko, yung isang way, hindi yung the normal way. Iniimbitahan ko po kayong lahat na manood ng Linlang, directed by Manny Palo and Jojo Saguin.
So, relax na po muna kayo.
Relax.
Nirequest niyo po na tapa and uh,
Akala ko kasi ano, eh, wedding reception. Oo. Okay, magme-makeup na nga ako.
Ano yan?
Ay, yan.
So, Inay, kamusta ka naman ngayon?
Inaantok ako ngayon.
Ba so, nakapag-ano ka naman, nakakain ka naman ng maayos?
Oo, nagising na ako eh. Tapos nung nag-break, uy, oo naman, mm.
Kasi inantok ka ulit. Nag-enjoy ka naman sa shoot mo? Paano yung enjoy? Ipakita natin sa camera.
<laughs>
Ayun. Ayan, halatang enjoy na enjoy yung nanay ko.
Hindi kasi yung mga tugtog dati, panahon ko. Kaya siyempre mam parang memories like the corners of my mind.
Tapos kanina talagang kahit maraming tao, talagang sinasayaw mo yung mga sayaw mo kanina. Halatang na-enjoy mo yung...
<laughs> Gano'n para magising ako, 'di ba?
So usually, Inay, pag may mga photoshoot ka, kunwari dad, ano yung mga preparation mo?
Wala masyado. Hindi ako masyado nagpe-prepare ng
So yung mga tulog, kung hindi ka nagpe-prepare ng gano'n.
Oo, kasi bagets pa, 'di ba?
Ah, ano naman yung usually na nangyayari nung time na yun? Parehas lang ba siya sa photoshoot ngayon?
Oo, mm, pareho. Hindi lang ako yung conscious dati dahil kahit na magpuyat ka walang eye bags, 'di ba?
Ah, magsushoot ulit tayo, kas sa second layout tayo.
Mm.
Yan, pwede niyo pong sabihin.
Na ano, sinabi mo na. Ngayon naman second day out kami. So, kailangan magising na naman ako ulit, 'di ba?
So anong ginagawa mo ngayon para magising ka?
Gano'n. Uminom ako soda.
Yan talaga ang lagi mong kasama. Ito naman, ano yung tuwing may photoshoot, ano yung hindi mo maka, hindi mo kaliligtaan na, ang lalim ng kaliligtaan?
Dalhin, oo. Ito, yung love team ko hindi ko pwedeng makalimutan at yung mga babies kong unan, ayan.
Kasi yan yung ano, eh, nagpapasaya sa'kin.
At siyempre hindi mo makakalimutan yung makeup.
Ay, oo, ang tagal ng makeup. Inip na inip ako kaya minsan mini-makeupan ako nakakatulog na ako, naghihilik daw ako. <laughs> Oo, minsan nagpapahilot ako o di kaya yung ano ba sa papapindot ako para umandar yung dugo ko. Kasi parang natutulog na rin, eh. Oo, pero 'pag napindot na akong ganyan, ah, gising na ako.
Usually inay 'pag mga photoshoot, nangingialam ka ba sa mga looks or hinahayaan?
Hindi, nakaupo lang ako. Gawin niyo kung ano ang nararapat. Hindi na ako mamomroblema.
So, paano yung mga posing mo? Minsan ba dati nagpa-practice ka pa ng mga posing?
Oo, kasi ang tigas ko. Hindi ako hindi ako marunong mag-pose-pose, oo.
So, nagre-research ka ng mga
Hindi, hindi ko kailangan gawin yun. Kasi 'pag pinas 'pag patugtog ka, masaya ang tugtog, o ayan na, post na ng post si Mary. Ngayon 'pag nagpo-photoshoot ako, gusto ko yung mga tugtog yung alive, yung kagaya kanina 'di ba si Wham, 'di ba? Wake me up before you go go, 'di ba? <chuckles> Yun, yun ang nagpapasaya sa'kin. Oh, wait lang ha, magpo-photoshoot na kami, kaya babalikan ko kayo, okey? Kalalapag po lamang natin sa paliparan ng Ninoy Aquino International Airport. Maaari po lamang na manatiling nakaupo habang ang sasakyan ay hindi pa ganap na nakahinto. 'Di ba gano'n?
So, lagi mong pinapakinggan yung mga flight attendant, natutuwa ka sa kanila?
Oo. <laughs> Aliw na aliw ako. Tapos meron pa akong adlib dun. 'Di ba makulit ang mga Pinoy? Hindi pa rin sila magpaawat pagkatapos na maaari po lamang naman manatiling nakaupo, upo, upo! Hoy, ano ba? Upo! Hindi pa nga tayo nakakaano, tumataksi pa lang tayo, 'di ba? Hindi pa nag-stop ang plane. Hala, nagbubukasan na ng mga ano, ng mga oo.
Excited na makauwi.
Excited na lumapag at makababa, gano'n.
So, ganun ka maging flight attendant kapag matitigas ang ulo?
Oo, 'pag matitigas ang ulo, sabihin ko lang.
Ay, inay may papakita sa'yo inay.
Ay, ay, awake na siya. Diyos ko, ang cute-cute mo.
Gising na ulit.
<laughs> Ang cute.
Diba?
Hala.
Matagal na pag O, ayan. Natapos na ang aking shoot. At siyempre, hindi ba, nag-enjoy ako, kumanta, sumayaw, at kung ano-ano pang ginawa namin ni J M. Ewan ko ba? Tsaka nakakatuwa kasi meron kaming angel sa set. Oh, ang cute-cute ng baby, tignan nyo. Oh, ang cute! Ang cute ni mommy at saka ng baby. At syempre, kung wala kayo, nahirapan ako, di ba? Kaya buti na lang sinamahan ninyo ako. Kaya maraming maraming salamaste sa inyong lahat.